Ayun po, panibagong project po sa ating ano po. Bago po nating pananim. Oh, siguro po tayo magtatanim ng mais. Yan, ito po ang ating lilinisan. Medyo nag-uulan-ulan na rin nga po ay. Kung dati po ay puro kamote yung ating tinatanim, magkakamote pa rin po naman tayo. Mais po naman. Yan, ang labo pa po ng lupa. Oh.
Mais po ang ating tatanim ngayon at gawa po ng kasabay na ng palay, oh. Ng yung po mga maninira, kasabay, oh. Kumbaga marami silang pagpipilian na pwedeng dapuan. Yung may kamote, laki, oh. Mamaya ho natin humukayin. Laki, oh, na-spot na kamote po. Yan. Dalang ng laman. Ay, bulok pa. Wala talaga. Sa bagay po galing tayo sa tag-init. Bulok. Oh. Bulok. Ito ho yung ating nalinisan, no. Yeah. Mais po ang ating inibabanat dito. Na, nakataludtod na, ah, oh. Malabaw, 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 malabaw pa po ang lupa. Oh. Plano ko po ay mais. Oho, ang ating itatanim dito lahat sa paligid. Yan, aray, lahat po ng katabi ng lahat ng katabi ng palayan dito sa aking kahangganan. Lahat po ay mais. Doon na lang yung mga gulay, oho. Ito pong part na ito, yung lahat ng ating pinag uh, tataniman po ba ng kamote. Tapos po yung ating talbusan, ililipat na natin doon sa kabila. Meron po naman tayo doon. Yan, ito na po ang ganap na ipot. May nahukay din tayo lang kamote, oh. Yan. Mm. Iilan po. Talaga pong wari ko na may patok na dito ang mais at gawa ng nakaraan ho tayo may mais dito, ah. Tapos may mga oh, ano pa ng chicken manure. Ari pa po natira sa ating linisin.
Yeah. Tapos po, update ko na rin kayo dito sa ating senyoreta. Kung natatandaan niyo po. Oh. Lalaki na oh. Yan oh. Paligid po yan oh. Tatalbusan ko muna ito bukas ng umaga oh. Natalbusan na po natin yung kabila ay. Maliit na rin isa oh. Ito yung isa natin. Senyoreta. Mm. Ito po ang mga bagong iha-harvest natin oh. Pagka siya ay nagbunga na. Tapos meron pa po tayo dito ng mga kamuting kahoy oh. Yung ating stick na itinusok dito, laki na oh. Palagay ko maglalaman na rin to. Parang ang meron na. Yan. Ito pa oh. Laki na rin ano po. Yan, ganito po kabilis maglaki ang ating mga halaman oh. Senyoreta, senyoreta. Basta ito po yung magiging ano natin. Kasunod na project oh. Pagpapalawak po ng maisan. Ya, ito po oh. Mangyayari po nito ay dalawang pinitak. Dalawang pinitak na mais. Dito lang po sa side dito yun. Tapos iba pa po yun nandoon sa kabila. Tara po ating puntahan. May mga natira pa dito pananim na sibuyas. Oh. Yung po naman sibuyas natin dito, ito po yung update ano. Yung karamihan po ng sibuyas dito ay ating itinanim doon sa kabilang pitak. Oh. Tapos yung mga gilid po diyan, siya po natin yung ilang ibinenta. Oh. Yan, kaya po maganda. Ang bilis tumaas ng damo.
Yan, ito pa po ang ating linisin. Tayo po naman, basta pa may makapera po ng ano, diretso ng upa ng upa po tayo. Oh, basta may mapera tayo. Pag wala, hindi talaga pong ganito, laging magsusulo tayo. Yan, ito pa po ang magiging maisa natin. Ito po inisprayhan ko na para makabawas sa labor. Siguro isprayhan ko pa uli ito. Para pag uh, lagay natin ang mais. Yun na. Final na. Oo. Ayun po, yun lang po ang ating obra ngayon. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Maulang araw po sa ating lahat. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.